So ayan, good morning mga Lods. Sa video ito ay magpapakain na ako sa aking mga alaga. So ayan, unahin ko muna pakainin itong aking mga biik dahil sila'y maingay na. Yan. So ang binibigay ko sa kanila ay pinaghalong milk booster at pre-starter. Yan. And then binibigyan ko sila ng 6 na dakot na feeds. Yan. So yan ay kakainin nila ngayong umaga. And then mamayang tanghali, babalikan ko uli sila para bigyan ng kanilang pagkain. So yun, ito yung pre-starter na nakaabang sa kanila. And then bibigyan ko na rin itong aking mga palakihing baboy. So kahapon binigyan ko sila ng 6 na kilo. And then naubos nila kanina. Nung pagdating ko wala na. So yun, tapos bibigyan ko ulit sila ng 6 na kilo ngayong umaga. At yun ay kakainin nila maghapon mga lods. 6 sa umaga at 6 din sa hapon. So yun. Kwan nito mga lods, parang semi ad libitum yung sistema ng aking pakain. Kaya lang, ito, binabalik-balikan lang nila. Yun. Yung misis ko nag-aalala eh. Kasi makikita niya ang daming pagkain dun sa pagkainan. Pero hindi ako nababahala doon patungkol doon kasi babalik-balikan nila yon. At saka umaga at hapon lang naman ako nagpapakain. So mahaba yung time o yung pagitan na ay alam nyo na, busog, busog man sila pero pagdating ng hapon, oh, kakain na naman sila. So yon mga lods. Ganun lang yung aking laging ginagawa. So ayan, aking pinainom yung aking mga biik. Kung napansin nyo, meron akong nilagay na powder para yun ay maiwasan yung kanilang, alam nyo yun, yung paglambot ng kanilang dumi. So ayan. Then bibigyan ko rin itong aking mga palakihin. Yan. Ihahalo ko lang doon sa kanilang feeds. Ayun. So ganyan yung aking ginagawa para sa ganun ay maiwasan yung, alam nyo, yung problema sa kanilang panunaw. Yan. So yan, shout out sa mga kabakyard natin dyan. Patuloy lang sa pag-aalaga mga lods. Yan.
Maraming salamat sa inyong panonood mga lods sa aking mga video. So yon, kung nagustuhan mo ang ganitong video, paki-like at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel para sa mga video pa na aking i-upload. So yon, enjoy and God bless sa ating lahat.